Oh, walang amoy.
Sige na.
Oh, walang amoy.
Tikman niyo.
Very good.
<laughs>
This thing really works.
Wait for what? Yes, sir. We leave it with them. Like what you and I did in Batanes.
Yeah. You just show them how to clean it.
Use it and how to clean it. Yeah.
Yun lang naman yung cleaning, yung backwash eh.
Mabilis lang, sir.
Mabilis na eh. Really, ang dali-dali.
So, because of your instruction, we now stockpile this also in our armory. So when we go there, kompleto na talaga. Food, sleeping, clothing, cooking.
Sabi doon dati yung balde.
Galing pa eh.
Oo, maganda. So this is the whole, ano, this is the entire. We have the different, the health kit, the family kit, Cooking,
Cooking. Hygiene is there.
Hygiene.
Yeah, ready to eat. Ready to eat.
Binisita nga po ni President Marcos Jr. itong National Resource Operations Center para makita niya personally yung pong isinasagawa natin na production ng mga family food packs na siya namang dinidistribute natin sa mga disaster-affected populations. So dito nakita niya na yung mechanized packing system. Pinakita natin, no, na mula doon sa sacks of rice ay babagsak yung pong 6 kilograms doon sa ating vacuum packing machine. Isi-seal po iyan and then ilalagay doon sa mga slotted cartons. By the way, meron din tayong machine na magpo-form o magbubuo na noong mga slotted cartons. And from the vacuum pack rice machine, ilalagay doon sa ating slotted cartons at iikot siya doon sa conveyor belt na kung saan maglalagay naman yung mga volunteers natin ng mga 10 assorted tin cans. Meron diyang corned beef, merong tuna flakes in oil, and merong sardines. And from that, ilalagay din yung 5 sachets ng Choco Malt and 5 sachets ng coffee. And then, dadaan po siya doon sa weighing scale na kung saan nga po titiyakin na kumpleto yung laman ng mga family food packs. Yung required weight ay kumpleto. And then from there, dadaan na siya doon sa packing system na kung saan ititape na nga po siya noong ating machine and lalagyan na po noong barcode. Doon sa sticker na nakita niyo po na linagay, nakalagay dyan yung date of manufacturing, date of expiry, and kung saan po siya madidispatch na rin. So that will be easier for us to track ito pong mga family food packs na idinidispatch po from our production. Ang ating pong National Resource Logistics Management Bureau ay nakapaghanda na ng mahigit 3 million family food packs at ito ay strategically prepositioned across the country. Meron tayong more than 900 ng mga warehouses, close to 1,000 na po iyan ng mga warehouses at naglalaman na po iyan ng ating mga family food packs and non-food items. Again, we have more than 3 million family food packs.
More than 300,000 are here at the National Resource Operations Center and the rest nasa iba't ibang rehiyon na po namin yan. And then, aside from the family food packs, of course, meron din tayo mga non-food items na naka-preposition na rin sa iba't ibang lugar sa ating pong bansa. Gayon din, yung ready-to-eat food packs na nailagay na rin sa ating mga warehouses and sa mga major and clinical ports around the country. Actually, before pa man po dumating si Bagyong Crising ay nakahanda na talaga ang DSWD with the continued production of family food packs. And nagpapatuloy po ito na isasagawa ng ating pong departamento. Kung kaya nga po, handa tayo na tumugon sa mga pangangailangan ng ating mga kababayan na maapektuhan nitong si Bagyong Crising.
Ito yung mga bagong makinarya na ginagamit natin para mapabilis at mapaganda ang ating pag-repack ng ating relief goods. Kaya kadalasan nakikita lang natin yung kahon-kahon. Ito ngayon yung laman ng mga iba't ibang health kit, sanitary kit, family dress kit, cooking kitchen, lahat. Ito yung binibigay natin para doon sa mga naging biktima pagka nagkabagyo, kahit na anong klaseng disaster. At yung tinesting namin, yun yung balde na merong filter na kahit anong klaseng tubig, well, wag lang maalat. Pero kahit na iba pa sa fresh water, kahit hindi masyado malinis, pwedeng ilagay sa balde, pwedeng inumin, idadaan lang doon sa filter na yon. Ang maganda dito sa bagong makinarya na ginagamit natin, mas mapapabilis at mas mapapaganda ang ating pagpacking ng mga relief goods para ibibigay natin sa ating mga evacuees, para sa mga naging biktima. Ngayon, eh, tinatanong ko sa ating kalihim ng DSWD kung handa na tayo sa Crising. Mukha namang ready na tayo. Nakapag lahat ng warehouse na ng DSWD, lalo na dito sa Luzon, especially up to Northern Luzon. Although, meron nang humingi ng tulong sa Region 7, mabuti na lang may ganito rin tayo sa Cebu. Ganyan na ganyan na halos pareho na makinarya at sila ginagawa rin nila. Kaya naka-ready naman tayo sa Kung ano pang mangyayari, sana hindi na lumakas yung bagyo, pero kung sakali ay lalakas pa, eh, naka-ready naman tayo. At sa ang report ng DSWD sa akin, sa ngayon, ang naka-storage sa atin ay 3 milyon na relief goods na pack na pwede nating ibigay. So, siguro sapat naman yun kung ano, kahit ano pang mangyari. That is, nung kami ay unang sinimula namin ito, Ang naka-reserba lang para sa relief good, 500,000 na packs.
800,000.
Ngayon, pinataas namin, naging 1 million, naging 2 million, ngayon 3 million na. Kaya mabuti naman at kung ano man ang mangyari, may makakatulong tayo sa ating mga kababayan. Sige, maraming salamat. Thank you.